Uy, ate, vlog to, mag-hi ka. Ate, vlog to, mag-hi ka. Yun. Guys, PSU, guys. Yun yung gwapo. Tangina, ang gandang kotse. Pinagkakaguluhan, oh. <laughs> Tangina, pogi naman yan. Tapos magkakaroon ako ng ganito, guys. Yung katabi niya. Tingnan nyo, guys, oh. Ang daming titingin dyan. Say hello to my vlog, guys. Tangina, mag-ima rin, pre. Tangina, may ayos to lang ta. <laughs> Ay, na. <laughs> Tanga, mapapanood ba? Hindi naman eh. Diana, you're so blooming. Tingin ka dito. Pakita mo yung ganda mo. Huwag mong itago.
Oh, naman si tropa mo.
Kanika. Kanida. Guys, mga first year. Mga fucking first year. Papunta pa lang kayo, pabalik na kami. Hi guys, say hi to my vlog, guys.
Si Diana yung nababay nga.
Buhay vlogger, walang hiya-hiya.
Paano sisikat ka?
Paano sisikat?
Kaya mo magsalita sa
Oo.
Hi guys, say hi to my vlog. Mga
Bye!
Bye daw. Mayor, bye! Mga guys, grabe yung panahon, guys. Pero hindi kami mababasa, syempre. Meron yan, oh. <laughs> Siyempre niya. Hi guys, say hi to my vlog. Ayun, oh, buti pa si ate nag-hi. Ayun, gagamaw. Gagamaw. Diya, ta, vlog ta ka.
Tag mo, tag mo ito.
Ano, nagbabadya yan, guys. May bagyo kasi, guys.
Pero di tayo mababasa.
Hindi tayo mababasa, guys. Tingnan nyo naman, oh. Uy, may nag-email.